Meron kaming pakana, no, ni Aner ngayon. Ipaprank namin si Ate Marigin. Tignan natin kung ano magiging reaction niya.
Saan tayo, Ate Mary Jane, ma-diesel?
Ha?
Saan tayo ma-diesel?
Pwede ka mag-diesel ngayon? Pwede siguro dyan sa Shell. Bakit?
Wala.
Oh no! Ayan, mag-harvest tayo ng sitaw rito mga ka-Onyx, no? Mga organic sitaw.
Yes po.
Pinaparvest na ni Kuya Apol, no?
Yeah, sige po. Harvest na tayo, harvest po tayo.
Kasi ano daw to eh. Tawag dito.
Pure organic talaga to.
Organic, tumubo lang.
Hindi lang po organic, parang ligaw na.
Yun.
<laughs> Oh, ang dami.
Enjoy na enjoy ang lahat sa pamimitas ng mga vegetables and ampalaya at sitaw.
Ang dami, ang dami. Sir, wala pa pala tayo sa kalahati. Ang dami pa pala.
Good morning and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Oriental Mindoro pa rin at tayo ay babiyahe papunta ng uh, Bongabong at Bulalacao, Oriental Mindoro. Pero dadaanan muna natin yung ating kasama sa dito sa Victoria. Nasa Victoria na tayo ngayon. Dadaanan natin si Ate Marigin at meron kaming pakana, no, ni Aner ngayon. Ipaprank namin si Ate Marigin. Tignan natin kung ano magiging reaction niya. Kasi tayo yung nag-imbita sa kanya na samahan at tulungan tayo doon sa Bulalacao sa activities natin. Tapos ipaprank namin ni Aner. Siya rin yung pagagasolinahin natin. Tignan natin kung ano magiging reaction niya. Ano. Bahala na si Boss Aner dyan kung paano niya hingian ng panggasolina <laughs> si Ate Marigin. So tignan natin mga ka-Onyx kung ano yung kanya magiging reaction, ano. Tignan natin kung gaano kataray itong si Ate Marigin pagka ganun ang nangyari, no? Parang siyempre dihadong dihado, sinamahan niya na nga lang kami tapos <laughs> siya, siya pa yung pagagasolinahin natin. <laughs> Magkano magasolina natin?
Mga two thousand.
Mga dalawang libo rin. So yun mga ka-Onyx, tignan natin kung anong uh, reaksyon ni Ate Marigin.
Si, si Mau, ang dami daw nilang dumating na mga ano, yung mga eight hundred farmers daw yung ano, hindi daw mga kasama.
Mga ngayong araw?
Oo.
Ay, paano gagawin natin?
Ay, ang sabi ko, ibigay na lang. Ay, may, may chat siya.
Ano sabi?
Sitio Bante, San Roque.
Okay. Kasama na po natin yung ating uh, sinundo, no? Si Ate Marigin. Ayan, no?
Okay.
Yan ang muse natin ngayon sa biyahe natin papunta ng Bulalacao.
Uh-huh.
So, isang super lady, no? Action lady. Si Ate Marigin. Siya ang overall. Overall, ano nga Ate Marigin?
Organic.
Organic coordinator ng uh, Re-Arc Station dito sa Victoria. No, marami silang mga alaga ng mga sari-saring organic chicken, organic pig, organic rice, organic uh, vegetables. So lahat na ng organic, no, siya yung uh, overall coordinator doon.
Saan tayo, Ate Mary Jane, ma-diesel?
Ha?
Saan tayo ma-diesel?
Pwede ka mag-diesel ngayon? Pwede siguro dyan sa Shell. Bakit?
Wala.
Oh no!
Ashil.
Kaya pa ka? Huwag ka makarga. Kaya.
Kaya pa ito hanggang Victoria.
Baka hindi dyan tayo mag-diesel.
Magkano pang diesel natin dyan?
Dalawang libo, sir.
Dalawang libo. Dalawang libo daw, Ate Marigin.
Ah, hindi diesel.
Pang diesel.
Wala na ba karga yung credit card?
Ikaw talaga.
Wala na?
Ubos na, oh. Magpa-Maynila na kami.
Ay siya, edi mag- magwi-withdraw ako dyan sa ano. Tawag dito. Doon sa,
Saan? Saan tayo mag-withdraw?
yan, sa bayan. Tapat ng Shell.
Bayan.
Sige.
Tapat ng Shell. Ah. Okay.
Withdraw muna ako doon.
Ba't wala kang cash dyan?
Wala. Wi-withdraw ako. Hindi ako mahilig mag-cash.
Bakit?
At ang mahirap mag-cash, mag, mag ano ng cash. Ang bayad din lagi ay sa kwan.
No.
Natanggap ba yan ang ano?
Naubos agad.
Ang, ang ano ng sa ano? Debit? O cash sila?
Debit. Tapat ng Shell. Okay. So, ito na yung bayan ng Victoria, no, mga ka-Onyx. So, kung naalala nyo, dito natin sinundo si Kainags dati nung binisita niya tayo rito sa Oriental Mindoro. So, mag-withdraw lang sa Land Bank. Mag-withdraw lang sa Land Bank yung ating uh, tawag dito, ating manager para panggasolina.
Manager.
Ayan. Mag-withdraw lang sa Land Bank. So, withdraw natin siya.
I-withdraw mo na.
Ayan. Lumabas na. Yan. Ate Marigin, huwag ka na mag-withdraw.
Ay. Bakit?
Gino-joke ka lang namin, ako magpapagasolina. Hindi. Pinaprank ka lang na. <laughs> Ako magagasolina.
Happy New Year. Ay, wala akong kasing cash pati. Sabi ko.
Hindi ako magagasolina.
Hindi. Bukas mamaya.
Anuhin mo yung cash.
Wala akong cash.
Ay, anuhin mo nga yung cash.
Ay, siya, sige. Ito ha. Loko mo ha. Loko mo ko ha.
Ang bait pala talaga ni Ate Marigin, no?
Aba naman, okay lang.
Basta, <laughs> basta si Aner ang naghingi ng panggasolina, no?
Ayun ako.
<laughs>
Ako'y dyan, ako'y sanay na.
Walang reklamo.
Ah, syempre.
Kahit inimbitahan namin siya, no? Tapos yung kasama niya, eh, mas bossing pa sa kanya, mas may pera, pero <laughs> magkapagasolina rin talaga. Talaga naman, ano? Sana ganoon din kabait yung anak niya, no? Pero
Dalawa.
Syempre.
anak niya, baligtad. Di ako talaga.
Bakit hindi ba?
<laughs> Sa akin lahat dinadala na anak.
Hindi ba? Kuripot. Kuripot yun.
Sayang, sana binawian natin yung ina.
Yun.
Tano, bait naman talaga no, wala nang kareklamo.
Hindi ah.
<laughs>
Oh, ito nga. Ayos lang sa atin.
Kaya mga ka-Onyx, no, si Ate Mary Jean, the overall coordinator.
Talaga, correct.
Yan, mag-hi ka naman.
Sari-sari. Hi!
Yan. Hindi ka naman makita, wala yung ano mo eh.
Wala nga bang alisin pa?
Hindi naman, okay lang.
Hello?
Okay. Diretso na kami ng uh, Bulalakaw pagkatapos namin magpagasolina, mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, narito na tayo ngayon sa Bongabong, Oriental Mindoro. Galing na tayo sa Roxas, Oriental Mindoro. Natapos na natin yung activities natin doon. At ngayon, dito naman tayo papunta sa Bongabong, Oriental Mindoro. Time check mga ka-Onyx ay four twenty-three. Okay, four twenty-three p m na, pero mayroon pa tayong isang pupuntahan na organic farmer, no? Para ma-monitor natin, makita natin yung kanyang organic farm, at the same time yung ating intervention ay malaman natin kung ano yung status nung binigay nating uh, organic native chicken sa kanya. Yun i-check natin. Kaya lang ngayon hinihintay pa natin yung ating kasama. Bumili muna siya ng merienda, no? Halo-halo. Naku po. Si Ate Marie yun yung aming views ngayon, no? Andito siya naghihintay, uh, bumili pa ng halo-halo. Pero nakakahiya mga ka-Onyx kasi mayroon kaming kasama, nasa unahan lang natin. <laughs> Kanina pa rin naghihintay sa amin. Ayun, oh, yung dalawang nakamotor na yan. Kasama namin yan. Sila yung magiging tour guide namin papunta ngayon doon sa organic farm ng isang organic farmer dito. Pero dahil nga dumaan muna kami rito, nagbumili ng halo-halo si Ate Mary Jean. Ayan, naghihintay kaming lahat. Naghihintay kami, pati yung aming tour guide papunta ron sa organic farmer, naghihintay din. Sabi ten minutes lang daw. Eh hanggang ngayon wala pa. Halos sobrang fifteen minutes na yata. <laughs> Mag-aalas singko na. Eh, pabalik pa kami ng Calapan. two hours pa mga ka-Onyx, no? From here going to Calapan. Siguro makakauwi kami baka mga alas siyete, alas otso. I think alas otso na ng gabi dating namin sa Calapan. Anyway, marami naman tayong pasalubong, no, sa ating mahal na reyna. So, bumili tayo kanina ng eto, isang kaing na mangga. Binili yan ni Ate Mary Jean, no? Hindi yan sa atin. Pero tayo, bumili tayo ng anim na kilo na mangga, no? Sample nga ng mangga natin dyan. Eto mga ka-Onyx, oh. Yan. Yan natin, ha. Itong maganda-gandang mangga naman. Eto, sample pa lang yan mga ka-Onyx, no? Hindi siya kinalburo, no? Nabili namin to doon sa Bulalakaw. Pag uwi. I'm sorry, hindi pala kami nanggaling sa Roxas, ano? Sa Bulalakaw pala kami nanggaling. Nung una namin pinuntahan kanina. Yun yung pinakadulong bayan ng Oriental Mindoro, Bulalakaw. At marami ding mga mangga ron mga ka-Onyx. Kaya namili na tayo ron. And namili rin kami ng ano mga ka-Onyx, no? Sa Mansalay naman, napadaan kami. Pag uwi, papunta rito sa Bongabong, bumili na rin kami ng Mga isda, no? Nakabili tayo dun. Lapu-lapu, mga ka-Onyx. First class na lapu-lapu, magkano lang? two hundred fifty pesos per kilo na bili natin. And then, bumili rin tayo ng, ah, tawag doon, ah, isang malaking isda rin, ano? Yung isdang, ano isda nga yun? Yung nabili natin? Yung malaki, yung mahaba.
Dorado.
Yung dorado. Dalawang mahabang dorado. one hundred fifty lang. Halos sobra isang kilo nabili natin. Dalawa siya na malalaki. So, magandang klaseng isda yung dorado, ano? Matutuwa ang ating mahal na reyna. Marami tayong pasalubong ngayon. Kaya lang, medyo gagabihin lang tayo sa pag-uwi natin. Ako, see you next time, no, mga ka-Onyx, no? Tignan natin tong... Ako, mukhang naiinip na yung kasama namin. Tagal talaga ni Ate Marigin, eh. Yan, mga ka-Onyx, no? Ito na yung binili ni Ate Marigin na halo-halo. So, dahil pinaghintay niya yung dalawang kasama namin sa harap, yun yung nauunang nakamotor. Eh, binili niya na rin ang halo-halo para hindi magtampo.
Kawawa.
Ang tagal naghintay eh. Halos kalahating oras pinaghintay ni Ate Mary Jane.
Grabe.
Kaya kami ni Ate Mary Jane, yan.
ten minutes lang. Sabi ten minutes lang daw kasi.
Yun, ten minutes lang daw, inabot na ng kalahating oras.
At, uh, ang dami na order.
Ang dami pala kasi umorder, mga ka-Onyx, no? Ang sarap ng halo-halo na to. Isa sa mga special na halo-halo nila rito, itong halo-halo dyan sa Bongabong View.
Mm.
So ito yung laging dinadayo nila Ate Mary Jane dito, ano? Itong halo-halo ba? So once na napunta sila rito sa lugar na to, hindi nila pinalalampas tong halo-halo. Kaya ayan, ang panay ang banat ni Ate Mary Jane ng halo-halo.
Ang tagal na bago uli nakaparito eh.
Yun, ang tagal niya raw hindi natikman tong halo-halo, kaya sinamantala na. Kain muna tayo mga ka-Onyx, para pagdating natin sa organic farm ay magmo-monitor na tayo, no? Mag-iikot na tayo dun sa farm at i-check natin yung interventions na binigay natin dun sa organic farmer para tapos na tong halo-halo natin.
Yan po yung aming tinamaan ngayon.
Andito na tayo sa isang organic farmer natin. Pinakita niya sa atin yung kanyang mga native chicken, organic native chicken. So may kuneho din siya. Ayan, oh. Kuneho. Ah, ayan, marami siya mga tanim dito, no. Talong, ampalayahan, may mga papaya din siya, kung makita natin. So ayan yung kanyang uh, mga seedlings ng gulay, no. Dadalhin niya pa tayo doon sa malaking farm niya. Sunod lang tayo. Ang ganda ng kanyang mga papaya, mga ka-Onyx. So tignan ninyo ito. Wow, ang baba lang. I think sinta ito. Ayan, oh. Yan. So ito pa yung iba nilang mga uh, seedlings. Talong, kamatis, talong, sili, kamatis yon. Ayan.
Tuyo.
Mm, kaudang.
So, istakan ko po, may mga ipot din po ako ng manok na tuyo. Tapos ito po yung aking, dati ito po, sobrang, ah, naka, ano dati, naka, oh, nag, nagpa, nagpo-produce. Ngayon po in-stock ko at medyo busy po ako sa gulay. So, isa na lang po yung aking inaano, pang-harvest na po ito. Lipat-lipat lang.
Kaudang lahat, kaw.
Ah, kaudang po, ma'am. Ito po pang-harvest na.
Nasaan ang baka mo?
Ibig sabihin, vermicast na to.
Yes! Yes po.
Over me ka.
Vermicast na.
Vermicast na po siya.
So, may mga bulati to ngayon.
Ah, ito sir, wala. Ito pa po, pag na-harvest po namin to, apo, na po.
Andyan yung mga bulate.
Nandito po yung mga bulate.
Okay.
Ililit, ililipat naman po namin siya dito pag ano.
Dami mo ah. Tinalo mo pa si Kadewi, yung anak ni Kadewi.
Itong kaudang mo, saan nanggaling ang kaudang?
Ah, ito ma'am, ang kagandahan nito, yung mga bata po, pag Sabado at Linggo, ah, nagpapapa sa akin. Sabi, kuya, pahingin sako, pumunta kami sa ilog. Andun po kasi yung ulahan ng baka ng karamihan dito sa
Oo.
Okay.
amin.
Okay.
So, tuwan-tuwa sila.
Mm.
Ang bili ko po dito ay fifty pesos.
Mm, isang sako.
Opo.
Magkano?
Okay.
Fifth.
fifty. Dati po, nag-umpisa kami sa thirty.
Ah, okay.
So, nagkaroon po ng kompetensya.
Oo.
Yung ibang mga nag, mga mga vermi na ano, so nagka, naubos po.
Oo.
Mm.
Nagpataasan para bidding. Ay, sige, sige, sasabay ako.
Oo, oo. Kaya sumasabay ka, fifty isang sako na.
Ayun. Opo. Tapos ito sir, yung mga giniling na bunot. Panglagay ko naman sa aking ano.
Yan.
Tapos may mga sunog na ipa rin ako dito.
Okay.
So, tara po sa aming ampalaya ngayon.
So, siya yung nanalo ng ano no, Young Organic Agriculture Achievers Award ng province ng Oriental Mindoro.
Yes po. Ayan. Thank you po.
Tama.
Wow. Thank you po. Thank
Small farmer individual category.
Yes, small farmer individual. Ang dami rin pala mga mangga rito. Ito lang, oh, nakabitil.
Yes, sir. <laughs>
Hindi rin siya binabalot, ano? Hindi rin siya nasisira.
Opo, opo, sir, hindi po. Ang kagandahan nga, sir, dito, kaya hindi po siya binabalot. Kasi, karamihan po, marami akong trap. Ang karamihan po, sa pagkakaalam ko lang, sir, pero hindi ko naman talaga sure kung yung nanu- nanunusok sa mangga at sa ampalaya, isa.
Okay. Okay.
Pero ang karamihan po <laughs> sabi ng ibang mga pares, pares daw po yung fruit fly.
Oo, oo.
Yung nag-iwan ng fly.
Oo. Kasi nanggaling kami sa Occidental Mindoro, mga manggahan doon, nakabalot siya ng mga dyaryo.
Opo, opo, opo.
So dito iba, no? Walang balot, tama ba? Geg.
Opo, ayan.
Pero ang, eto ba kung yung mangga niya, naka-contract na siya?
Hindi, sin- sinarili namin, opo.
Yung, yung sa iyo lang na, oh.
Sinarili namin niya, sir.
Kasi madami po sa ating mga nakabalot, mga yung contracted na yung mangga, kaya
Uh, sir, napapansin nyo, tingnan na po ang na- natrap ko na ako'y bula na ako'y nagampalayan.
Oo.
Hindi ko siya tinatanggal. Siguro nasa daang libo na ang nahuli ko.
Wow.
Yan po ay ano?
Yan yung mga fruit fly.
Yes po.
Iba-ibang klase. Tinatrap nila, no, para hindi makapanira ng mangga.
Apo. Yes, sir. Tad-tad, sir, yan. Hanggang doon.
Yan, daming mangga.
Yan po. Hanggang doon yan, sir. Yan po yung aking...
So, trap nila. Ang dami rin bunga ng mangga, oh.
Ay, tama-tama pala. Ang dami sitaw harvestin natin.
sitaw. <laughs> Sitaw.
<laughs> Sir, pinabayaan ko na po yan.
Daming Ganun ba?
Opo, talagang asin talaga, sir.
Namunga pa?
Pinabayaan. Ganun talaga, sir. Pag sabi nga nila, pag naka-organic, tama kayo, sir.
So, organic na sitaw yan, ha?
Tama po kayo.
Oo.
Ganun. Yun lagi po ng aking, ano.
Pero, ang tanong ko, sino nag-spray ng mangga mo?
Ang nag-spray po yung mangga ko yung aking bayaw.
Yung bayaw.
Yung bayaw ko po.
Okay, sige, sige. Kasi sa Occidental Mindoro, ang nag-spray, sira na rin, hindi na rin nakakontract.
Siya na po. Opo.
Yung iba nakakontract, pero yung iba hindi.
Apo. Kaya lang, sir, wala ka pa sa loob dito.
Ang dami pa ng sitaw natin, Marlo. Ito, sir, papaya ko, sir.
Wow.
Karga, sir, kargado naman po talaga ng organic.
Sobrang lawak po, hindi na alam ni Kuya Apol yung ano.
Ang aking nilagay po dito nasa two hundred sako na ipot ng manok.
Galing, no? Ha?
Opo, from Batangas. Yan, sir, ang istakan ko. Nakikita niyo po, sir, for organic po.
Istakan mo yan?
Opo. Pero sa mama ko po yan, sa biyanan ko po.
<laughs> Nakikilagay lang po.
Nakikinig na po ako, sir.
Okey lang, hindi naman nila ginagamit 'to, 'di ba?
Istakan ng vermicast?
Y- ah, uh, chicken manure po.
Ah, okay. May stock ka na.
Ah, uh, kupit. Opo.
Saan ang galing yan?
Ah, uh, galing pa po ng San Jose, Batangas.
Order nyo pa? Yan na talaga ang negosyo mo rito?
Ah, uh, parang gano'n na po, sir.
Organic, organic uh, vegetables, basta organic farming.
Parang gano'n na po. Opo. Opo. Kaya sabi ko nga po, pag sarili, hindi ko tinitipid. Kita niyo na, sir, oh, ang sitaw. Wow, nag nag na-amaze din ako, sir.
Oo nga eh.
Tara, pasok tayo. Sir, talaga sa inyo siguro to.
Ito, oh, daming sitaw.
<laughs> Ito mo, sir.
Ang hahaba pa, oh.
Sir, ito ay ano na.
Sitaw.
Nasa six months na. Ito ay nakalbo na po siya. Kinain na ng mga insekto.
Six months.
Tapos ayan po nangyari, oh. Gulat ako.
Namunga pa.
<laughs> Opo, ang gaganda, sir.
Ang dami po.
Tingnan mo, sir, oh.
Ang ganda po, oh.
Gaganda.
Grabe.
Yan, sir, ito po yung aming ampalaya na malaki.
Yan.
Mapapansin niyo, puro mga sunog na ipalang mga nasa ibabaw.
Ang palaya.
Ah, marami na rin pong mga eskwelahan, mga estudyante naglakbay aral dito.
Okay.
So, yan po ang ano. Tutuwa nga po ako, sir, kasi simpleng paggugulay-gulay lang namin sa backyard backyard.
Oo.
Napalaki po namin ng yan, tapos puro organic ang gamit namin. Tutuwa nga lang ako kasi nandyan yung L G U ng Bongabong kasi binibigyan niya ako ng, kasi nga pang kumbaga business, hindi ko po kayang mag-produce ng like pag-i-spray po, sinusuportahan nila ako yung amo.
Oo. Oo. Mm. Amo, oo. Tama yun.
Opo, amo. Tapos may mga binibigay sila sa akin mga pan pantrap nga. Hindi naman lagi nga ang uh, nung una nakakabili kami. Like po yung aking yun, medyo may kamahalan.
Oo.
So, napakaganda po. Ang malaking tulong po sa akin, sir. Kaya ito yung napabunga ko ng ayos. Noon kasi si amo, wala.
Oo.
Bumibili lang ako ng mga galing Los Baños. Yung pong mga kanaan dati, yung mga organic na product.
Hmm.
So kasi gusto kong ano, hanggang sa yan, nandiyan na sina Sir Greg.
Ang lapad nito ah.
Opo, sir, hanggang ah <laughs>
Ang laki ng ano nito, income nito pagka ano, ang laki siguro ng kinita mo rito. Orga, anong price nito? Same with ano, conventional?
Opo, same po.
Yun.
Yun ang inaano lagi na ni na sir.
Ang ano lang po natin, ang market po ng products ni Kuya, yung conventional na market po. So, bundles
Kaya nga.
Ah,
na eleven kilos.
Sir, ito po, kita mo.
So, ang presyo din po yung commercial sa palengke.
same.
Puro rice na ano po, um, talagang ginagas.
Pero nag-join ka ba ng P G S?
Uh,
Hindi po, hindi po P G S group ang, wala po P G S sa South.
Okay. Oo nga pala, no?
Parang yung school sa, school lang sa Roxas.
kaya nagtataka po yung ibang mga farmer sa akin, bakit napapahaba ko ng napakahaba ang buhay ng ampalaya ko.
Oo.
So, totoo sir, itong aking ampalaya, magsi six months na.
Okay. Oo.
Tapos napaharvest ko ito ng, opo, ah, napapansin mo sir, ah, kumbaga ay hindi siya inilapitan ng mga insekto.
Dami pa rin bunga. Oo.
Napanatili ko lang po yung sa ilalim.
Yung sa ilalim na malinis. Namin, sir.
Yan, mag-harvest tayo ng sitaw rito mga ka-Onyx, no?
Sa kabilang side po yan, naubos ko na yan.
Mga organic sitaw, pinaparvest na ni Kuya Apol, no?
Yes po. Yeah, sige po. Harvest na tayo, harvest po tayo.
Kasi ano daw to eh, tawag dito, organic, tumubo lang.
Pure organic talaga to.
Hindi lang po organic, parang ligaw na.
<laughs>
<laughs>
Yun.
Sabi ko na pamilya pa natin ng damo. Sir Geg, pamilya ng damo, <laughs> bakit?
Yan, harvest tayo ng sitaw. Daming sitaw nito.
Dami po. Ay, ano ba? Pakain ko na sa rabbit mo, Sir Geg.
Wow.
Oo.
Oh.
Yan, po.
Oh.
Ma mahaba pa po yan, Sir Mike, ha? Hanggang doon pa po yan sa dulo.
Ayun. Ay, ayun pa pala eh.
Ang haba nito, sir.
Bakit di tayo nag-harvest?
Ang haba po.
Aga doon pa. Hanggang doon daw pala ito.
Ay,
Ang daming i-harvest.
Ang, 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 ang product po ngayon ni Kuya Apol ay ampalaya talaga.
Grabe naman, oh. Ampalaya talaga. So, mas maganda yata doon sa labas.
ito mo naman, sir.
Mas marami.
Sir, ito yung mga damo. Dito na sa taas, oh.
Wow. Ayan, oh.
Kakasama na yun, sir.
Dami.
Yeah, Sir Geg, uh, promote ko na rin, no? Sa May four. Ah, sa May four po, uh, nine P M sa Channel eleven. Kami po ay nasa G M A kay Vicky Morales.
Uh, na-interview.
Wow, Vicky Morales.
Ayun yung picture ng dalawang bata.
Talaga?
Yes, kuya. Nandun po, Sir Geg, andun.
Kanino? Kay Vicky Morales?
Opo.
Ano kayo doon?
Sa G T V po.
Ah, sa G T V po. Basta kinuha po yung istorya ng aming buhay sa pagpa-farm.
Buhay? Pa-farm? Talaga?
Po, sa May four po, May four.
Bakit dinaig mo pa dyan si Mister Gabotero?
nine, nine P M po.
Mayroon na ba yan? <laughs>
Apo.
Si Kuya Apol na po ngayon ang pinupunta.
Anong time?
Ah, nine P M, ma'am.
Oh, asan na yung harvest mo? Wow, ang dami ng harvest niya, ano?
Ayan pa, Sir Mike. <laughs> Diretso pa, puro, puro sitaw pa yan.
Allah! Puro sitaw doon, oh.
Ah, Sabado yun, ma'am.
Anong channel?
Ah, Channel eleven.
Yan, harvest tayo ng sitaw.
G T V po. G T V po, ma'am.
G T V, G T V.
Okay.
G.
G T V. G T V.
Dito pa. Ang haba. Yan. Okay.
Ang lalaki ng baka nyo doon. <laughs> Saka yung mga kambing.
Okay.
Ang lalaki ng inyong mga ano, tuwan-tuwa ka doon eh.
Ito pa. Okay. Ah.
Sir Geg, ang dami pa dyan, oh. Opo, mga gulang lang yan.
Whew.
Sir, kunin niyo na po dahil po, ay hindi rin naman ho makukuha na na Kuya Apol
Dami.
Ah, hindi na po.
yan.
Pabaya na po namin niya. Wala po dito pang rabbit. <laughs>
Ah.
Yan.
Ito pa.
Huwag niyo na pong isipin ang kung ano. <laughs>
Wala na po. Tubo na po ito.
Organic to ah.
Tubo na.
Mga Onyx ah. Ayan, no.
Na R O I na po ito ni na Kuya, kaya <laughs> kunin niyo na po.
Talaga.
Yes po.
Excess na talaga to.
Opo, talaga sir. Sabi ko sa iyo, talagang, sir, ito po, yan.
Wow. Rico.
Ingat lang po, medyo, yan sir, oh. Oh.
Yun.
Yan, dami. Gaganda sir. Amazed din ako.
Ang gaganda nga.
Ang kaganda lang po talaga, ang napansin ko talaga, pag hindi mo inaabunuhan po ng mga komersyal, yung mga, ano, talagang tuloy po siya para sa mga wild na damo.
Tuloy ang buhay, no?
Opo, tuloy ang buhay niya.
Tuloy ang bunga.
Kahit po walang tubig, at talagang Sir Greg, buhat na nag-summer yata.
Tanyo naman. Grabe naman
Naging damo na siya.
<laughs> Naganda mo na siya.
to.
Woo!
Oo, hangarin nga po kami dito. Dami dito.
Yan.
Ang ampalayang ito to.
Ah, orko.
Po, ma'am. Ma'am, pwede po ako. Gusto niyo kumuha?
Wow.
Kuha tayo kahit maliit.
Dami nating harvest, no?
Sige po.
Si Ate Mari dyan, ang dami ring harvest.
Ayan po, yan.
Mm.
Wow.
Pati ampalaya.
Hati tayo dito.
Pati ampalaya, hina-harvest na rin.
Sige, ma'am. Sige po. Tignan niyo, ma'am, oh, ang ganda pa ng...
Mga organic ampalaya.
Organic.
Kita niyo po yung ampalaya, ma'am.
Okay.
Mm.
Pabaya ko lang siya.
Kaya nga. Ang galing.
Tuloy siya, oh.
Mm.
So, ito raw mga ka-Onyx, no? Ah, naka-R O I na rito, no? Si Kuya Apol.
Yes po. Yes po.
Kumbaga, pumasok na yung kanyang kita lahat dito.
Ah, sobra-sobra na po.
Kaya ito, sobra-sobra na.
Ito daw ay blessing
<laughs>
Kaya,
na. Share.
Opo, blessing na ito, blessing na.
kaya pinamimigay na lang, pinamimitas na lang itong mga, mga ano na to, no?
Opo, blessing na ito. Sobra-sobra na po.
Itong mga sitaw niya. O, tignan nyo naman, sariwang-sariwa, oh, organic, healthy.
Yan. Opo, yan. Organic na organic po.
Ayan, oh. Yan. So, paano ka makokontak? Anong number ni Kuya Apol?
Ah, zero nine three nine, seven three nine nine, ah, one five six.
Pwedeng bumili ng mga organic dito.
Pwede, pwede po. Pwede, pwede po. Opo, meron po.
May delivery ba yan kung sakaling sa ibang ano?
Ah, depende po kung ilan po yung bibilhin.
So, mapag-uusapan.
Basta, mapapag-usapan po.
Okay.
Marami po ta.
Yung Facebook kuya ni Ate Ruby.
Apo, yung Facebook po naman, ah, sa i-add niyo po ang ano, Rubicon Ariola Villanueva, ah, Monster Villanueva.
O, Facebook.
Ayan po.
Yan.
O kaya Paul Villanueva, P H O L, andun po lahat ng ano namin. Ah, makita niyo po yung uh, tip namin, pag-pruning ng ampalaya, paglalagay ng organic, ah, pagdidilig ng mga organic, andun po, paggagawa ko. So, nandun po.
Okay. So, sa lahat po ng gustong bumili ng mga organic vegetables, no, dito kay Kuya Apol sa Bongabong Oriental Mindoro, kontakin nyo lang po sila at sa gusto matuto sa about organic farming at technologies nila, puntahan nyo lang po ang kanilang Facebook page.
Napakadami po, sir, ma'am. Po. Yes.
Okay, ayan.
Ito po, ang dami.
Enjoy na enjoy ang lahat sa pamimitas ng mga vegetables and ampalaya at sitaw.
<laughs> Ang dami. Ang dami, ang dami. Pero, sir, wala pa pala tayo sa kalahati.
Rayuman na lang ang kulang.
Ang dami pa pala.
Ay mga kolex, sobrang daming hinarvest ni Ate Marigin, pati ampalaya hindi na makalakad. <laughs> Ay.
May kasama ba namang ampalaya, oh?
May kasama ang ampalaya hindi na makalakad.
Oh.
Tayo to harvest natin.
Kaya pala naglalaglagan eh. Hindi ko na maano eh.
Yung iba na kay Aner. Dala-dala na, ayan, punong-puno tayo ng mga harvest, ano. Actually, uh, ang, punt, ang punto lang naman natin kaya tayo bumisita rito para makita natin yung kanyang organic farm kasi siya yung nanalo sa Organic Agriculture Achievers Award sa province ng Oriental Mindoro. Kaya gusto nating ma-monitor kung gaano kaganda yung kanyang organic farm at the same time para ma-monitor natin kung ano na yung nangyari doon sa mga manok na ibinigay natin sa kanya. Kung buhay pa ba o kung uh, nanganak na. So yun yung gusto natin i-monitor kasi gusto rin natin siyang tulungan pa, no, sa kanyang organic farming dito sa Bongabong Oriental Mindoro. Yan.
So, tignan nyo mga ka-Onyx to kanilang papaya. Sinta papaya. Wow, ang baba lang, no? Pero grabe, tignan nyo naman yan, no? Wow. Oh.
Hindi man mainit, mainit, mainit kasi. Tubig muna po, sir.
Salamat.
<laughs> Tubig nga lang yan, sir.
Sir, ako din, sinurprise din ako niya ni na Sir Mike.
Ito pa, oh.
At seminar ay.
Yan, meron din silang tanim ng mga strawberry rito. Eto, mga strawberry. Then, yung bahay nila na yan mga ka-Onyx, no?
Yan ah, pamantasan
Uh, katas lang yan ng, uh, ng farming nila, organic farm.
ninang na.
Katas lang ng organic vegetables ng kanilang organic farming. Itong kanilang bahay. Ganoon din yung kanilang, uh, itong kanilang sasakyan na yan, ano? Katas, katas lang rin yan ng kanilang uh, organic farming sa pagninegosyo nila ng organic farming. So, makita natin mga ka-Onyx, no, ang daming benefits sa organic farming. At siya, marami na rin siya mga natulungan, I Ps, and nagpa-pantry rin siya before, uh, vegetable pantry, si Kuya Apples, no, Apolinario Villanueva. Okay, uh, kami ay pauwi na mga ka-Onyx at alas sais pasado na ng uh, gabi, pero medyo maliwanag pa kahit paano. Kaya hanggang sa muli, sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Hanggang sa muli mga ka-Onyx, maraming salamat sa inyo.